Ito na pala yung nabili natin na isang set na slide piece sa Honda Casa. Isang set na yan, mga 3 piraso yan. Pagkatapos natin tanggalin yung mga luma, ito na, kinabit ko na yung mga bago slide piece, 3 piraso. Kasi guys, ano yan eh, dapat ganyan, walang kalog. Saka walang gap yung slide piece. Pag nakakabit na dyan sa back plate, sa between ng poste at slide piece, kahit kalugin mo, masikip talaga. Hindi siya kakalog habang nakakabit sa back plate. Pero marami pang pwedeng pagmula ng ingay. Dahil nga sa wear and tear, ay nasisira din yung at bushing dyan sa may pulley. Pati yung pulley naman na rin mismo. Minsan kumakalog na rin yan. Lumalaki na yung gap. Isa naman dyan sa may torque drive bearing. Kaya naman dun sa may mga gearings. Pero sa ngayon, ito lang muna ang sinolve natin. Yun lang muna ang nakita nating sira, yung slide piece, isang set. Pagkatapos nga niyan guys, tinesting natin. Okay na. Wala na yung unwanted sound. Ingay. Hanggang sa muli. Salamat mga ka-DIYer.